Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng mga bituin, ay color gold, sumisimbolo ng kayamanan at tagumpay. Ang mga numerong number ten at number twenty-four ay nagdadala ng lakas ng kumpiyansa at bagong simula.
Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa sikat ng araw, ay color pink, sumisimbolo ng pagmamahal at pagkakaibigan. Ang mga numerong number thirty-two at number twelve ay nagpapahiwatig ng balanse at pagtuklas ng bagong oportunidad.
Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng liwanag ng buwan, ay color gold, na nagdadala ng liwanag at kasaganaan. Ang mga numerong number thirty-two at number four ay tumutulong sa pagbuo ng matibay na pundasyon sa iyong mga plano. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng mga bituin, ay color green, na sumisimbolo ng paglago at pag-asa. Ang mga numerong number twenty-five at number eighteen ay nagbibigay ng inspirasyon para sa pagsulong at mga tamang desisyon. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng liwanag ng buwan, ay color yellow, na nagdadala ng enerhiya at saya. Ang mga numerong number twenty-five at number ten ay nagtataglay ng lakas para maabot ang iyong mga layunin. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng mga bituin, ay color red, sumisimbolo ng lakas ng loob at determinasyon. Ang mga numerong number forty-two at number fifteen ay nagbibigay ng motibasyon sa iyong mga adhikain. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng liwanag ng buwan, ay color silver, na kumakatawan sa karunungan at kagandahan. Ang mga numerong number thirty-four at number eight ay magdadala ng mga pagkakataon para sa balanse at tagumpay. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng liwanag ng buwan, ay color pink, na nagpapahiwatig ng pagmamahal at tiwala. Ang mga numerong number fifteen at number eight ay tumutulong sa pagbuo ng matatag na koneksyon sa iba. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng sikat ng araw, ay color green, na nagdadala ng sariwang simula at pag-asa. Ang mga numerong number twenty-five at number two ay maghahatid ng tagumpay at maayos na komunikasyon.
Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng mga bituin, ay color red, na nagdadala ng lakas ng pagkilos at tapang. Ang mga numerong number twenty-seven at number twenty ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa iyong mga plano. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng sikat ng araw, ay color pink, sumisimbolo ng kasiyahan at mabuting samahan. Ang mga numerong number eleven at number two ay nagbibigay ng harmonya at pagkakataon sa pagtutulungan. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng mga bituin, ay color yellow, na nagdadala ng sigla at liwanag sa iyong landas. Ang mga numerong number thirty-three at number nine ay magbibigay ng inspirasyon para maabot ang iyong mga pangarap.